Gaano katagal, Ustad? Ah, ito naman ang tanong. Gaano katagal, Ustad, na matatawag na traveler pa rin ako hanggat nandiyan ako sa lugar na yan? Ano ba, Ustad? Ilang araw, kukumplito na ba na ako, kukumplito na ba ako ng sala? Halimbawa, lahat tayo, sinong taga Manila dito? May taga Manila, wala? Oh, wala, wala taga Manila dito. Ibig sabihin, kung pumunta tayo ng Maynila, no? Siyempre, nandiyan sa Maynila yung mga asikasuhin natin. Nandiyan yung mga N B I, nandiyan yung mga P S A, nandiyan yung mga Blue Ribbon. Ay, Blue Ribbon, pagkain yun eh. <laughs> Ano ba yun? Red Ribbon. <laughs> Okay. Ha? Ah, Blue Ribbon pa rin? Yung pagkain?
Hindi, ang pagkain.
Blue Ribbon. Ah, Red Ribbon. <laughs> Nabaliktad pala. Okay. So, nandiyan lahat yung inasikaso natin sa Maynila, di ba? Nandiyan yung pinakasentro ng airport natin. Doon ka naghihintay. Doon lahat yung papers mo. So, nag-stay ka sa Maynila. Hindi mo alam ilang araw ka dyan. May nag-stay ng one week, may nag-stay ng one month, may nag-stay ng... Umabot pa ng taon. Naghihintay lang ng ano, requirements, bago makalis. Pero, ang plano mo, hindi ka mag-stay sa Maynila. Ito, nagbibigay lang ako ng sample. Maynila lang yung sample ko kasi pwede dumaan ka sa Davao, sa, sa ibang-ibang lugar. Nag, nang, napadaan ka sa Maynila, hindi mo alam hanggang kailan ka dyan kasi nga nag-apply ka nga. Saan ka nag-apply? Sa ibang bansa para magtrabaho o mag-aral o ano mang layunin mo doon. O lilipat ka na ng lugar. Gusto mo nang mag-Amerika kaya doon ka nang titira. So hanggang dyan ka pa sa Maynila, traveler ka pa rin. Ang ilan sa mga ulama, four days lang, after four days, kukumplito ka na daw ng. Meron sa mga ulama, hindi ako nagkakamali, ito ang pananaw ng karamihan sa ulama, pag after four days, dapat daw ang sala mo kumpleto na. Pero walang dalil yun na matibay. Walang matibay na dalil. Dahil ang matibay na dalil, hanggat wala kang intensyon na magtrabaho sa lugar na yan, o mag-aral sa lugar na yan, o mag-stay sa lugar na yan, traveler ka pa rin. Naintindihan? Ustad, eh, isang buwan na ako sa Maynila. Kahit isang buwan ka sa Maynila, hindi mo naman alam na kailan, hanggang kailan ka dyan. So hanggat nandyan ka sa Maynila o nandyan ka sa lugar na yan, na hindi ka naman talaga dyan magtatrabaho, hindi ka mag-aaral, hindi ka nag-stay dyan, traveler ka pa rin, applicable sa'yo ang batas ng musafir. Malinaw? Okay. Hmm.
So, paano kung di ka na natatanggap? Nag-decide ka na doon ka na manirahan.
Ay, di na, sinabi mo na, titira ka na dun.
Kaya yung
<laughs> Sabi ko kanina, hanggat hindi ka mag-aaral dyan. Kasi pag nag-aaral, matagal ka dyan. Or magtatrabaho, or ano, titira. Eh ngayon, nag-intensyon ka, titira ka na. Dito na, hindi ka na traveler. Doon ka na, nagrenta ka na. So, titira ka na talaga dito, dito na, mag-aaral ko dito. Siyempre, doon ka na mamumuhay. Dahil nakapag-asawa ka. O talaga gusto mo lang mag-isa. O depende sa intention mo, anong bakit ka titira doon. O mas masaya ka doon. O ano mang layunin mo. Pag nag-intention ka na na mananatili ka, anong tawag sa'yo? Residente ka na. Hindi ka na traveler.
Sir, paano naman yung pag yung trabaho magdadagat?
Hmm. Magdadagat. Okay.
Yung sa gabi, tapos sa umaga.
Yes, ang taong mandadagat, mandaragat, ano pang tawag doon?